Pong ipinapakilala. Walang iba kung hindi si Mamo B! Palakpakan po natin.
Mamo B! You know?
Magandang gabi sa inyong lahat. Para akong na-insecure. Tinititigan ko muna kayo pa isa-isa. Ah, kasi nakita ko medyo may mga ibang, may mga bagong mukha. Kumusta na kayong lahat ngayon? Nakakain na ba kayo? Ay dapat lang kasi mag-aalas diyes na. Nakainom na ba kayo ng tubig? Okay na rin. Ang sabi ko na insecure ako kasi kani-kanina lang, ang lalakas ng mga sinasabi eh. Sabi ko, Mamo, anong sasabihin mo sa kanila? Siyempre, kailangan bago ang sasabihin natin. On a lighter note, hindi talaga ako yung tipong mandirigma eh, pag nagsalita. Lalo na kung medyo relax ang mode ko. Medyo relax ako today. Hindi katulad nung, nung nandito kami nung isang madaling araw. Yun talagang medyo palaban yung spirit natin doon. On a lighter note, ang gusto ko lang sabihin, uh, yung Maisog natin is a movement na transparent yung governance. So, pinapaalala natin na dito sa movement natin, malaman ng taong bayan kung ano ba dapat. Eh pero kanina lang, sa napag-usapan natin dito, sa mga nasabi na, yung mga dapat, yung mga legal, yung mga prosesong tama, hindi ba? Hindi na siya nasusunod? Tama ba ako? Wala na sa proseso? Di ba masahol pa tayo sa sinasabing martial law? Kasi di ba at least kung martial law, alam natin yung alam natin yung hindi natin dapat gawin. May pinagbabawal, ganito, hindi natin gagawin. Pero bakit sila? Kahit nakalagay sa batas, kahit nakalagay sa konstitusyon, bakit nila bina-violate? Ang tanong ko, saan sila humuhugot ng authority na yon? Kanino? Kanino? Wala sa konstitusyon yon. Sinong nagbibigay sa kanila ng tapang na kumuha ng pera sa National Treasury, sa kaban ng bayan, na sinasabi nga eh, pinambibili ng barel, pinambibili ng uh, bulletproof na mga sasakyan, yung mga nakatricycle lang nung araw, hello, talong-talong-talo, sa relo pa lang, limang milyon, tatlong milyon, ang mga bag, tatlong milyon.
Ako po, bago po ako nakabili ng mga mamahaling bag, dugo pawis ang ibinuwis ko sa hanap buhay. twenty-three years na po ang business ko. Hindi pa po ako makabili ng luxury na sasakyan. Bakit? Eh bakit ako sasakay nun? Ba't ako bibili nun? Nakakarating din naman ako magmula bahay ko hanggang Veterans. Pwede namang tama lang ang presyo. Bakit kailangan luxury talaga? Bakit? Kasi po, sarili ko pong pera yon. Dugo at pawis ko po yon. Pinaghihirapan ko po yon. Bago ako, hindi po ako pumapala, hindi ginapala, ginapiko ang pinagkakakitaan ko. Dugo at pawis, umaakyat po ako sa mga building construction po kasi ako. Bago po ako makakuha at kumita ng milyon, saan damakmak ang kapaguran at hindi lang po ako, pati ng mga katauhan ko. Hindi po madali. Kaya po, hindi ko po nilulustay dahil pera po ng kumpanya, pera ng mga tao ko. Bago po ako kumuha ng kita ko, ng profit, na malaki na yung fifteen percent, inuuna ko po muna ang mga tao ko. Kailangan may pasweldo, kailangan may pakain, kailangan may bonus tuwing Pasko. Kahit sabihin mong may pera ka sa bangko, eh magbili ka lang ng mga pambonus, pang Christmas party, walay na, ubos. Kasi inuuna natin ang mga taong tumutulong sa negosyo natin, ang mga taong tumutulong para umunlad ang kumpanya. Dahil pag umunlad ang kumpanya, umuunlad ang tao mo. Pag ang tao mo pinapasweldohan mo ng tama, nagbabayad din ng tamang buwis. Tama ba ako? So, pag may nagbigay sa inyo ng pera na galing sa ayuda, nang galing sa AKAP, sabi nga ng, ng yaya ko kanina, ma'am, nakatanggap po ako ng AKAP. Magkano natanggap mo? Ma'am, three thousand lang po. Magkano ba dapat na ipamimigay ng AKAP? Sino nakakaalam? Tatlong libo lang daw ang natanggap niya. Eh, ang alam ko dyan, mahinang limang libo. Pati yung mga ayu-ayuda pa. Correct? O tatlong libo lang daw. Nasa napunta ang forty percent? Saan napunta ang forty percent? Diba? Eh ako sa negosyo ko, happy-happy na ako pag naka fifteen percent akong kita. Pero bago ako kumita ng fifteen percent, sus, sandamakmak naman talaga ang pinaghihirapan natin. Gigising ako ng, ng umaga, gigising ako ng alas otso ng gabi, matutulog muna ako kasi madalas pag nasa building kami, ang construction namin madaling araw, umaga na, gabi.
So alam mo yun, puyat-puyatan. Pero ang saya lang ng buhay ng na, nasa H O R natin at saka yung ating mga mambabatas, di ba? Wala pang trabaho pag Friday. Samantalang kayod marino ang ibang ang mga ang mga nasa private kasi ang trabaho sa private Lunes hanggang Sabado po. Ang dami pang kaltas. So, bakit po ako nandito para magsalita? Dahil po, ang sabi ko nga, nanay din po ako. I'm a mother and I'm a grandmother. Ang sabi ng anak ko kanina, nakita niya yung, yung TikTok ko, nakita, naparinig, napakinggan niya. Sabi niya, "Mommy, don't dare do that." And I said, "Do what? You cannot do that, Mom. Do what? Ang magsabi ng katotohanan?" Sabi ko, "Sinong nagsabi sa'yo?" "My company will not allow you." I said, "Who is your company?" Sabi ko, "Ikaw lang ang empleyado ng kumpanya mo, hindi ako. Hindi nila ako dapat pakikialaman. Pati ba naman yan, mangingialam sila?" Sabi ko, if indeed there is a prohibition, ilabas mo sa akin yung kontrata ng employment mo, babasahin ko. Ipapakita ko sa lawyer ko kung mayroon silang katapas, ka, karapatan na pati yung karapatan kong magsalita, pipigilan nila. Papayag ba kayo noon? Papayag ba kayong manahimik ako? <clears throat> Nakakasama ng loob. Wala tayo dapat dito eh. Dapat nandun tayo sa mga bahay-bahay natin, nagpapahinga. Linggo ngayon. Dahil bukas, maghahanap buhay na naman tayo. Pero bakit tayo nandito? Dahil gusto nating marinig tayo ng madlang people. So sana naman, kayong mga nakikinig lang dyan, sana naman pagdating ng tamang panahon, lumabas po tayo. Huwag po nating ibalot ang sarili natin sa takot. Dahil pag natatakot kayo, sinong gagawa nito? Ang sabi nga ng anak ko, ay babash na naman ako ng anak ko nito, promise. My best basher is my family. They don't like what I do. But I tell them, pag walang gumawa nito, kung hindi mo gawin, Doc Placido, kung hindi nyo gawin, sinong gagawa? Sino? Kung hindi natin gagawin ito, sinong kawawa?
Hindi lang po tayo, yung anak natin, yung mga apo natin, yung magiging apo, apo, apo pa natin. Bakit? Mauubos na ang kaban ng Pilipinas. Wala na pong matitira sa atin. Huwag po tayong pumayag niyan. So ang huling sasabihin ko, tuloy po natin ang laban. Laban para sa bayan. Maisog po tayo. Duterte! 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 Maraming salamat po at gusto ko lang pong ipagbigay pugay yung ating pong officer ng Maisog D D S Tops Movement. Kasama po natin ngayon si Ma'am Chuchi Serrano Villar. Suportado po niya tayo araw-araw, gabi-gabi. Nandito po siya para po tinitignan tayo, para po mamonitor po tayo. Si, si Sir Ricky Agana, si uh, Miss Anna Ledesma, napakagandang babae. Financial po natin yan. <laughs> Baka pagalitan ako. At saka si Miss Tess Velasco, nandito po sila kagabi pa, at saka noong mga nakaraang araw para po suportahan tayo. Ngayon ang sinasabi ko nga, hari naway mabagabag naman ng mga, tama ba yung Tagalog ko? Mabagabag naman ang mga damdamin ninyo. Tumulong naman kayo. Kailangan po natin ng warm bodies dito para po suportahan at protektahan po natin ang mahal nating Vice President Nancy Inday Sara Duterte at si Attorney Zuleika Lopez. Huwag po tayong mapagod. Kahit po pagod na po tayo, sige, tuloy lang po ang laban. Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang gabi.
Yun oh. Okay. Nakita nyo naman po ha. Okay. Yan po, galing po kay Mamu V.
Yes.